Ah, tungkol pala sa bubuyog yung ano niya.
Tunay ngang kahanga-hanga ang talento ni Paolo. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang ating selebrasyon. Ihanda na natin ang palakpakan para sa susunod na nagwagi na siguradong kahuhumaling natin sa kanyang pagtatanghal.
Aking tinatawagan, bigyan natin ng masigabong palakpakan si Althea P. Uwo na nakamit ang unang pwesto sa Kape.
Magandang araw! Kumusta? Ako si Althea. Nakatutuwa na makita kayo muli. Ano? Tayo na at magkwentuhan? Makinig kayo ha? Inutusan ni Nanay si Maya. Maya, bumili ka sa tindahan ni Aling Perla ng tatlong itlog at sampung pandesal. Heto ang pera. Natatandaan mo kaya ang inuutos ko? Tanong ni Nanay. Opo, Nanay. Tatlong itlog at sampung pandesal. Uulit-ulitin ko na lang po upang hindi ko makalimutan. Sige, mabuti at naisip mo iyan. Naglakad na si Maya papunta sa tindahan ni Aling Perla. Habang naglalakad siya, pinaulit-ulit niya ang kanyang bibilhin, ang tatlong itlog at sampung pandesal. Tatlong itlog at sampung pandesal. Tatlong itlog at sampung pandesal. Nang makarating siya sa tindahan ni Aling Perla, binati siya nito. Magandang umaga, Maya. Nagbibilhin ka ba? Tanong ni Aling Perla. Ang sabi naman ni Maya, "Opo, Aling Perla. Tatlong itlog at sampung pandesal po ang utos sa akin ni Nanay." Inabot ni Aling Perla ang tatlong itlog at sampung pandesal kay